Dahil nga hindi naman nanumpa etong si Sara Duterte, so walang nangyari. Pwede rin siyang mag-excuse agad or anytime na gusto niya na lisanin ang hearing dyan sa Kongreso. Ito atay plano na talaga natin si Tambaloslos. Ano ho? Gusto niyang asarin, inisin ang mga kongresista. Okay, maling taktika yan. Dahil siguro naman alam mo sa sarili mo, Sara Duterte, nakukonti na lang yung mga kaibigan mo dyan sa Kongreso. Dalawa nga lang ata yung nakaupo dyan sa hearing na yan, na kaibigan niyo po. So anong mangyayari? Natural na magdidesisyon itong committee na ito na nagbibigay ng rating sa bawat ahensya kung paano ang nagastos ang kanilang mga pondo or mga budget. Trabaho lang, sabi po na itong chairperson ng House Committee on Good Government and Public Accountability na si Congressman Joel Chua. Medyo na-disappoint lang tayo dahil hindi masyadong na-explain yung tirada naman ni Sara Duterte na kuno ay siya ay resource persons at ang nasa letter nga daw na attached or rules na attached doon sa invitation ay ang mga witnesses lamang daw ang kailangang manumpa. So parang hindi na-explain ng maayos na ang witness or bilang witness, kayo rin po ay resource persons. Bilang resource persons, kayo rin po ay witness. Hindi ba't ganon? Magkatulad sana or ganon na lang sana ang sinabi na itong si Joel Chua. Anyway, so ito ang sinabi niya. Ito ang response niya to Vice President Sara Duterte's statement that lawmakers daw, itong mga kongresista na ito are testing the waters for a possible impeachment process. Kung naalala niyo, ang sabi ni Sara Duterte, hindi naman talaga tungkol daw sa budget yung hearing na yon. Yun daw ay naghahanap ng pagkakataon para isulong ang impeachment case laban sa kanya. Pero ang sinabi nga na si Joel Chua, trabaho lang ito. At kung ano yung nakita niya sa hearing na yon, kung ano yung nangyari sa hearing na yon, kung ano yung ginawa ni Sara Duterte sa hearing na yon, doon niya ibabase ang rating ng OVP pagdating nga sa good government and public accountability. Alam nating lahat kung gaano ka-allergic kasi ang isang Sara Duterte sa transparency and accountability. Allergic po talaga ang mga Duterte dyan. Yan ba ang gusto niyong maging leader ng ating bansa na akala niya talaga ang bawat hearing dyan sa Kongreso halimbawa ay tungkol sa kanya, di ba?